Maayo na adlaw mga kasari. Hi!
Hi! Hi! Hello guys, samahan niyo muna akong mamili ng konting paninda.
This moment ay naglalakad na nga ang person. By the way, nandito nga pala ako sa may bandang school ng high school dito sa Barangay Bangkal, Malolos, Bulacan. Ayan, napakalapit lamang po ng eskwela sa aming bahay. Walking distance lamang. At syempre yung pinapamilihan ko ng paninda bukod sa grocery ay ito, walking distance lang din naman dahil nandito lang naman siya nakapaloob sa loob ng barangay. Di mo na kailangang mamasahe. Maglalakad ka lang dahil exercise na rin yun. Ito talaga ang buhay ng isang may sari-sari store. Kailangan mong magsikap at syempre kailangan mong sipagang gumising ng umaga. Bukas ng munting tindahan. Ganun lamang po ang ating routine. At syempre, kailangan din nating mamili ng mga panindang mga kulang-kulang na. Na nga ako sa isang store ng T M. At syempre, nandito ang aking friendship na si Lian. Katoka ditong magbantay. By the way, taga Masbate din siya, kabayan. Bumalik na siya dito sa Manila dahil dati doon siya nagtrabaho sa Masbate sa Jollibee. Ayan, kumakain siya ng umagahan. Nag-hi sa vlog ko ang person. Yan, supportive din yan. At syempre, nag-a-affiliate din yan siya sa TikTok. Masipag. At eto na nga, nandito na ako sa pangalawang T M. Ito yung dito ako bumibili ng mga ibang paninda na kulang. At ayan, kumakain nga ng umagahan ang mga kumarites natin dyan. At ito nga ang kanilang mini store. Yan, cute, ang, cute lang ang kanilang pwesto. Kaya pag maraming mamimili ay siksikan talaga. Pila-pila. Yan, nandito ako sa mga chichirya dahil may mga kulang-kulang na sa aking chichirya na paninda. Kaya ayan, kukuha ako. Yan. At syempre, ang unang target natin ay ang patata. Favorite yan ng isang isa kong suki, ang ano, patata. At ang pangalawa nga nating target ay ang tatus. Ayan, di ko alam kung tatus ba yan o tahus, ganun. Ayan, basta yan. Isa yan sa mga tinatarget ko dito sa tindahan na ito. At syempre, ayan, kukuha din tayo ng corn oli. Ayan, corn oli. Dadagdag natin sa ating isang hook kasi clover ang naka-display doon.
Hoy! Ha? Ako'y nagbablog, why? Hello mga kumarites. <laughs> Paniguro kaon. Ha? Suman? Nandito po ako ngayon sa T M Store, kung saan ay naabutan kong kumakain ang mga kumarites. Ano sura nyo? Ay, suman, thank you.
Suman luloko.
Bulad. Ay, bangus.
Prito.
Saan na ang lista ko? Ate Banji.
At nandito na nga tayo sa mga candy section. Namimili ako ng mga kulang-kulang sa aking paninda. At syempre mas maganda talaga kapag may dala kang lista dahil mapapabilis ang iyong pamimili. At hindi ka na mahirapang mag-isip kung ano nga ba yung kulang sa iyong tindahan. Ganun po. At bilang isang vloggerist ang person, ayan, si-set up ang camera at syempre kukunin na naman niya. Ganun po talaga kapag vloggerist ka, aspiring vlogger ko, no. <laughs> Hindi ka mahiyang mag-vlog at magsalita dyan sa public dahil dapat makapal ang iyong mukha kung gusto mo maging vlogger. And ano pang inaantay nyo dyan? Please do subscribe naman sa aking YouTube channel and click the notification bell para updated naman kayo sa mga iba kong i-upload na video. Okay? Thank you in advance! At ayan, hinahanap ko nga yung snowbird na fifty peraso lang siya kasi yan, napakadami naman yan, eh, mahal ang snowbird. Yun ang hinahanap ko, yung fifty peraso lang. Akong makita dahil sa dami ng mga naka-display, baka natakpan na.
Oh my God.
Favorite ng mga bata. Hindi ko
At dito nga, tayo-tayo muna tayo habang inaantay natin ang kahera kaya kumakain pa siya. Yan, tingin-tingin muna tayo ng mga chichirya na wala na din sa aking tindahan. Yan, moncher, halo-halo, yan, dahil mga mabilis din yan maubos. Kaya tag isa-isa lang. Mahirap mag-stock ng madami.
Bablog pa, mahulog yung cellphone vlog. Vlog ka talaga. Isang donut, hawas lahat.
Hindi pa nakasahod, sira mo. Si Mami Glo nga, alam mo?
Hello.
Ay, di na si Mami Glo kasahod, nanakaw na.
Ah.
Una nanakaw pa sa puno, yung na ginagamit niya, sinanglalas kanya yun.
Ha?
Hmm.
Meron nga ako nakita, di ba, sa aeroplano ba? Di ba yung bintana? Kasi wala siyang malagay ng cellphone niya, doon niya nilagay sa bintana ba?
Mm.
Tapos ginanyan niya, binaba.
Yun daw sa kanila yun, nanakaw.
Tapos nakababa na siya ng airport, <laughs> doon na siya sa ano, naalala niya yung cellphone niya, ano, sa aeroplano.
Ah, yun napanood ko.
<laughs> Paano kaya yung mabalik?
Nasa aeroplano na, nasa aeroplano sa may bintana, siniksik niya.
Eh, di naman makukuha naman yun eh, kung babalik ka kaagad.
Ay, hindi pa naman yung lalargay, di ba?
Hmm. Hindi pa yun, pwede yun.
Sasabihin niya lang sa mga ano, na naiwan niya yung...
Kaso nga lang, yung self, yung aeroplano na yun, aalis ko sa pinaka-landingan, lilipat yun sa kabila para yung kasunod naman ng bababa.
Oo.
Yung lalaki, no? Siniksik sa kuan.
Buang.
Paano nga?
Meron kasi ano dun yun, siksika, di ba? At bintana.
Oo.
Siniksikan nga.
Sa ano nga, sa may loob.
Sa'yo to?
Hmm.
Siniksik na niya eh. Madumi na.
Ano ba yan? Pangit ng ano?
Si Mami Glo nga, nanakaw kanina, nagbablog daw siya. Kaya ano si Kuya?
Ah, hayain yun. Tawa lang ng tawa yun. Yan naman in-upload ako, ah, nanguha siya ng bayabas dun sa trabaho niya. <laughs> Nanakit yung ano. Nanakit yung dito ni Willie, kakakain ng bayabas.
Ah.
Tapos maraming manok. Tapos lang padagdag ako ng nata.
May handle ako dati ng cellphone pag nagsiselfie ganyan. Ewan ko nasaan. Eh, binigay ko sa kapatid ko.
Nata!
Wala ka ng nata?
Sana lang ay, nalagay ko na pala. Lahat, kagabi ang.
Mami, nandiyan pa yung mga nata namin eh.
So, hayaan mo, nandyan lang siya.
Dati,
Dito, mas maganda yung lighting niyo.
ano ba natin?
Gigising ng umaga. Na ano nga ako?
Ay, di ka siya pa ba dyan? Hindi na.
Hindi na kasi.
Hindi pa naman.
Na ano nga ako eh, kasi di ba tinatanggal ko yung chichirya sa pinaka-screen niya. Tapos nilalagay ko sa gitna. Alam mo, parang ganito lang yung lalatayan ng daga. Kayang-kaya niya pa pumunta doon. Kanina pag-ising ko, alam mo yung tatos, yung dalawa, may butas na.
Nagautos talaga. Ang ginangat nga.
Ang gara niyan, ga, siguro lumalatay sa ano.
Kaya saan naman yun, diba? Diyan nga ako pumapata sa taas.
Eh, napuno na yung drum ko kasi nilalagay ko talaga doon yung ano. Akin na yung suman.
Oh.
May ano kaya adult view wala na sa
Wala.
Bye, guys!
Nakat na.
Salamat sa panonood! Yuhan.
Ano to?
Mainit.
Ano? Ano to? Tingin ko sa
Hmm?
Ano to?
Ang ano?
Ano to? Happy Meal to.
Nandito na ako sa amin lugar ay. <laughs>
Ayun, sa wakas nakarating na nga tayo sa bahay at syempre pagod ang iyong tendera. Yun, pagdating natin, ayun, titingnan agad natin ang resibo at syempre ang natira ay barya na lang. Ganun talaga ang buhay ng isang tendera at isang may sari-sari store. Dahil masaya tayo kapag ka puno ang ating tindahan. Ganun po ang reality. Wala tayong cash. <laughs> At ayan, may suman. Salamat sa nagbigay. Ano pa nga ba? Yan, i-display natin ang ating pinamili. Ganun po talaga ang routine natin sa araw-araw ng ating buhay. Pagkatapos natin mamili, ay syempre, aayusin naman natin ang ating mga pinamili. Ang aking camera ay hindi mapakali. <laughs> Hindi makahanap ng tamang pwesto kung saan ba talaga siya lulugar. At ayun na nga, ito naman ang ating gagawin. Bubutasan natin ang mga chichirya para mas mabilis siyang maisabit dun sa hook na ating pang-display. At ayan, tinanggalan ko nga muna ng mga ano, dumi yung ano, na-stuck na siya. Yung sa mga pinag-anuhan, pinag-gupitan ko, ay hindi pala. Yan o. Yung pinagbubutasan ko, syempre may mga natatanggal yan, naiipon dun sa ano natin pambutas. At syempre konting ingat lang dahil kapag kaya nagkamali ka ng butas, eh sisingaw yung chichirya at syempre hindi mo na maibebenta kasi sisingaw na siya. Diba? At ito nga yung patata, ay hirap na hirap ako dahil bukod sa matigas yung ano niya ay hindi ko nasasaktuhan. At yan nga ang tatos ang pinakamagusto kong butasan dahil malawak, malaki kasi yung ano niya, space niya na pwedeng mong butasan. Yan, yung corn oli, yan, tingnan mo. Pag nagkamali ka kasi dyan ng butas, ay yun, singaw ang person. At syempre, yun, bawas na naman sa ating puhunan. Kaya konting ingat lang talaga. Yung tatos, walang problema dyan dahil medyo malaki yung ano. Sa patata ko nahihirapan kaya matigas siya. Kaya minsan gunting na lang yung ginagamit ko, guntingan ko lang ng maliit. Para at least magkaroon siya ng butas dahil ilalagay po natin yan sa hook. Yan. At syempre, yan lang naman ang aking mga pinamili dahil bukas may delivery din ako ng grocery, yung mga ibang paninda. Dahil doon, free delivery na sila at syempre, hindi na ako mahirapang magbuhat. At sa pagkakataon ng ito, ay yan, sinasabit ko na nga ang mga chichirya, yan, sa may sabitan. Yan, at mabusisi talaga ako pagdating dyan kasi nako naman, kahit yung mga langgam, eh talagang tinitingnan ko yung mga gilid-gilid, baka mamaya eh meron na pala dyang nagparade ng mga langgam. Kaya naman, eh gumagawa ako ng suka tsaka yung dishwashing liquid, pinaghahalo ko at syempre nilalagay ko sa pang-spray. At isprayhan mo lang yung mga gilid-gilid, o mga butas-butas na kung saan pwedeng daanan ng mga langgam. Dahil isa talaga yan sa mga kalaban natin sa ating mga tindahan. Yun, hanggang dito na nga lang ang aking munting mini vlog sa aking munting tindahan at syempre sa aking uh, pagiging isang tendera. Yan. Salamat po sa inyong panonood at please do subscribe to my small YouTube channel. Thanks for watching guys and God bless. That's all for today's video. Maraming salamat. Bye!